So nung tinuno ko na yun, umandar na siya ngayon. So ito, baka ma-encounter nyo to. Sa umaga, hard starting siya. Pag umandar, uh, pag mapahinga, malamigan, wala na, hard starting na naman. Yo, what's up mga katropaps? Uh, andito tayo ngayon sa may San Mateo. Sa may bundok to eh. Hindi ko alam kung anong lugar to. So ngayon mga katropaps, ito is uh, nadala na daw to sa mga shop. Ang naging problema nito is uh, pag nag-start sa umaga, ayun, hard start daw sa umaga. Tapos ang kailangan hindi siya namamatay kasi pag namamatay, ayun, ayun na umandar. So ayun, hard start. So naka battery operated na to. So i-check din natin yung makina nito kung tukod ba yung valve tappet niya. Kasi kung tukod ang valve tappet nito, ayun, mahirap talaga i-start to. So ayan siya. Medyo pabayaan ng unti kasi dito talaga bundok kasi banda to, kaya medyo maputik. Ayan, naka battery operated na siya mga katropaps. Chinek ko na rin yung sa spark plug cap niya. So inayos ko na rin. Okay, do-double check ko rin to, pati yung kill switch niya. Ito, check natin to. Kasi isa din to sa dahilan eh. So chinarge pa yung battery kasi nalubat na daw kaka-start. Okay, balikan ko kayo mga katropa. I-share ko sa inyo kung ano yung nagiging problema sa motor na to. So hopefully is mapaandar natin to ng maayos. Okay, alright. Ayun na nga mga katropaps. Ah, uh, yan. Itutuno ko yung valve tappet nito. So nag-lost compression. Tukod na tukod to. Hindi nagagalaw. Pero yung baba sakto lang. Ito mga katropaps. So ayan o. Ito sa baba, sa exhaust, ayun, nagagalaw yan. Pero itong sa intake, sobrang tukod. So ito yung dahilan kung bakit hard starting siya. So nasilip ko na, nakita ko na mga katropaps. So hopefully matulo-, tuluyan na siyang aandar ng tuloy-tuloy. Okay, itutuno ko muna itong mga katropaps. Sa pagtuno naman nito, ako kasi hindi ko gumagamit ng feeler gauge. Sa akin, basta nagagalaw lang to. Nagagalaw siya, nauuga ng ganun. Para walang ingay yung makina. Tulad nito, hindi talaga nagagalaw. So, kailangan talaga siya Uh, tono sa valve tappet. Kasi sa intake naman, yan, nagagalaw lang siya ng konti. Ay, dito sa exhaust. Ayan, nagagalaw siya. Mararamdaman mo naman yan pag kakapain mo siya ng ganon. Kasi nagagalaw ng konti. So, kung may feeler gauge ka, mas maganda rin. So, zero zero four, then dito zero zero five sa baba. Okay. Tutuno ko muna. Siya mga katropa. So, kung napapansin nyo, nagagalaw siya. Kanina talaga hindi nauuga. So, ganyan lang ako magtuno para walang ingay dito sa head. Yung tik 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 ganon. Kasi pag sobra sa luwag din to, lalo na to dito sa baba. Ayun, nandun na yung tak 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 gaganon siya. Maririnig mo. So, ayan siya mga. So, ayan siya mga katropa, sa paandar ko na sa kick. Kickstart. Kasi yung battery niya is uh, pina-charge pa. So, binattery operated, binalik ko muna sa kuan, uh, original niya na kuan na C D I. So, ayan, umandar siya. Gawa ka ng sabi ko kanina. Uh, sa spark plug, medyo maiksi na yung wire nun. Saka ito medyo maluwag dito sa kuan, pinaka-ignition. Then, ang pinaka-main ko dito na problema talaga is tukod nga yung sa intake. So, nung tinuno ko na yun, umandar na siya ngayon. So, ito baka ma-encounter nyo to. Sa umaga, hard starting siya. Pag umandar, uh, pag mapahinga, malamigan, wala na, hard starting na naman. So, ito, medyo lost compression kasi ito kanina kasi nga tukod to. So, since na natuno na natin, okay na to. Ayan. So, maandar, umiikot yung gulong ah. Bakit? Okay pa ba yung panggilid niya? <laughs> Okay pa panggilid nito?
Hmm? Yun ang hindi ko lang yun ang hindi ko lang ano.
Umiikot pati yung ano niya eh. Yun, namatay. So, subukan natin ulit paandarin.
Yun nga, panggilid ang ano ko.
So, ayan siya mga katropaps, gumana na talaga. One click, umaandar na siya sa kickstart. Kahit walang battery. So, yun na nga, kanina sabi nga ni Sir is nalubat talaga yung battery, ayaw talaga umandar. Okay, hanggang dito lang mga paps. Peace.